Hello guys, naa sa Davao City, no. So manawag ta kay isa ra man kahabol, mga request ta isa kahabol, guys. Kauban mi ni Junard kayo.
Ma'am, pwede mi magpakuan og isa ka habol? Ah, sige, ikuan lang sa room charge. Okay, ma'am.
So nagpahatod tag isa ka habol, no. Then kay mga tulog naman ta, alas 11 ni sa buntag, guys. Then before that, before ta matulog, guys, hapit ko kalimot, magampo diay ta, no, mangayo ta og protection sa Ginoo samtang matulog ta, guys. So bakod sa bakod, bakod, bakod kay magampo ta. <clears throat> Mangayo ta protection sa Ginoo kay para bantayan ta nga igsuon. Kay <clears throat> mao na pinaka-importante din aron makamata pa ta pagkabuntag, ug salamat pud ta kay naabot ta sa atong tuluganan nga safe, di ba? Always kita magpasalamat sa Dios. So mao ni siya, mga higala, mga kagariks, nga kamutanan kinsay makatanaw ani, ayaw gyud mo kalimot pag-pray before matulog kay aron nga makamata pa ta, no, kay wa man ta masayod sa mga lihok sa palibot, no, wa ta sa mga panghitabo, di ta kabantay kay natulog ta. So, mangayo ta proteksyon sa kahitasan aron nga kita bantayan niya o mahilayo kita sa mga dautan nga mga panghitabo. So aniya na og ready na ta matulog na. Adi ay ta sa Sugo Hotel. Akong kauban si Junard Kayunda, no? Okay, mao nang tulog na ta. Good night, guys. Morning, Davao City. So, naa ta dinhi sa Sugo Hotel. Yes, good morning sa inyo diha, mga taga Davao City, sa mga naa ta dinhi sa maning kwan, street. Naa ta diri sa shout out sa taga diri. Taga balon sa ninga street, guys. Basta naa mi dinhi aning naisugo na ako diri. Mo na bahala kung unsa ni nga street.